Guys, good morning. So, nagpakabit ako ng ilaw sa parlor.
Ilaw.
So, busy ngayon si Ivan. Ayan o. Magaling to. All around. Pwede siya sa...
Ah, nagana na, okay na.
Oh, ayan. Ayan.
Mamaya, salpak natin sa switch yan.
Kasi medyo madilim kasi kaya pinakabitan ko siya ng ilaw.
Ilaw.
Ayan. Ayan si Turay. Yung all around beautician kong maganda.
<laughs> Sana all.
<laughs> So ito mayroon akong off dito sa taas.
Sana all.
Naku, hindi pa pala ako nakapapaganda. Ang buhok ko nga hindi pala nasuklay.
<laughs>
Ayan, busy kasi si...
Si Nanay LB, kuhanan mo.
Ayan si Nanay Lucy.
Ay, Nanay Lu.
Kaway-kaway.
Pinakamagandang babae sa
Yan yung manicurista ko dito. Ano, on call.
next. Ating gagawin ay switch. Next ang ating gagawin, switch.
Sige, magkabit ka na.
Switch.
Ito si Nelda, hindi pa nakapagsuklay pero okay lang.
Sa susunod, ipapatiles naman ni Dolly Nella.
<laughs> Next project.
Yan, siya nag-install nito.
Anong kuryente?
Kuryente. Next, ipagawa yung tiles naman.
Si Nanay Lucy. Isa sa mga dito. Nag-cleaning ako.
<laughs> Nasama pala. <laughs> Yan. Ang luwang na ng parlor, oh. Ayan siya. Ay, thank you, Ivan.
Ganda. Dahil may magaling na electrician.
Meron akong magaling na ano dito.
Electrician.
Gumagawa. Siya ang gumawa dito.
<laughs> Wow, ganda ang big bike na motor yan.
Ito na yung pinakaloob. Hindi ko pala na anuhan yung videohan yung sa may entrance. Nakalimutan.
Entrance.
Baliktad yata. Yan, pinaka-entrance.
Wow.
Ayan. Yung Nelda Salon. Dito rin pagkatapos yan, ano, kabitan na rin. So, bawat ano, salamin may ilaw.
May ilaw.
Kasi medyo madilim.
Ayan si Ivan nagagawa. Medyo makalat pa.
Hey guys. So si Mister.
<laughs> Tawa niya, ano.
Ko sa'yo.
Aray, kumati ang tainga ko.
Okay. So ngayon, lalagyan natin ng tox.
Lalagyan niya ng tox yung pinakaano. Nag-extend kasi siya ng wiring. Dahil yung ilaw dito nila dinagdagan dahil sobrang ano, madilim siya, medyo malabo.
Dilim. At
Ayan siya.
nagpaliit ng saksakan.
Para malapit-lapit yung ano, masaksakan.
Saksakan.
Siya rin yung gumagawa doon sa bahay. Ayan. Hinayad ko na yan na ano, all around kasi pwede sa wiring, pwede rin sa mason, pwede lahat. Kaya wala ka nang hanapin kay Ivan, nandyan na lahat yung skills na ano, nandyan sa kanya.
Ikaw na lang, sapat na. <laughs> Sabi mo.
Asawa na lang talaga ang kulang.
<laughs> Sabay ganun. Sabi mo, siya lang, sapat na. Mahal kita, wala nang iba.
So thank you for watching.
Thank you.